Nasa kanan ang iyong patutunguhan.
Dito daw.
Si Kuya.
Hello, ma'am.
Hello po.
Nandito na ako, ma'am.
Kuya, nasaan na po kayo? Wait po. Check natin.
Saan po ba kayo banda dito?
Wait lang, kuya. Check kita sa labas.
Sige po, ma'am.
Asan ka banda, kuya?
Ano to, ma'am? Pagpasok ng guardhouse, dire-diretso lang ba?
Ah, bale po pagpasok ng guardhouse, yung unang kanto po sa kanan.
Ah, mali yung ano, ma'am.
Tapos po, may makikita kayong malaking bahay, hindi po. Dire-diretso niyo lang po dito, may makikita kayong pulang sasakyan.
Okay po. Bali sa unang kanto kanan po, no?
Opo, kanan.
Sige, ma'am. Lumagpas na ako eh.
Medyo pasikot-sikot lang dyan.
<laughs> Oo. Okay, babalik na lang ako, ma'am. Kulay pula sasakyan, ma'am, no?
Sige po, kuya.
Sige.
Opo.
Okay, ma'am.
0 9 1 1 5
Hello, ma'am.
Kuya, nawawala ka na ba?
6 7 1 5.
Oo, ma'am, eh. Kasi yung unang kanto, ma'am, dead end eh.
Ayun po, kuya, ano, bale, di ba po yung unang kanto, may malaking bahay po.
Oo.
Bale, aanuhin mo siya, kuya, dadaanan mo talaga siya.
Ah, lalagpasan ko yun, ma'am?
Paangat. Opo, lalagpasan niyo po. Paangat po yun.
Ba pakaliwa, ma'am?
Sorry na, kuya, nakakalito talaga dito. Pakanan po. Di ba po may dead end, tapos kakaliwa ka ulit hanggang sa maabot mo tong taas, kuya.
Pakan. Tagal lang, ma'am. <laughs> Ito yata, ito pala.
Ikaw, ay, ito ka na, kuya.
Ayun, ito. Sige, sige.
<laughs> Bye, bye-bye. Ingat.
Okay. At least kaya nakarating ka.
Bali, pang ilang kanto ba ito? Pangalawa to, ma'am.
Opo, pero may daan din po kasi dito.
Ah. Malalagay ka dito, ma'am?
Ano po yun? Ay, pwede kuya.
May lalagay ka.
Kasya ba to?
Kasi wala yung posible sa box ko.
Wow. Parang laki niyan kuya. Wait lang. Ito po.
Okay, tawag ka.
Ay, ang galing. May mic si kuya.
Oo, pala din nagsisigawan.
<laughs> Yes po.
Okay ka na, ma'am? Tara, ma'am.
Okay na po.
Bali, yung palabas mo, ito na, no?
Yes po. Makikita mo dyan <laughs> kayo sinasabi ko.
Ah, okay.
Kuya, usually yung ganito, hanggang ano oras kayo nagtitake ng pasahero?
Ako kasi, ma'am, ang biyahe ko, ma'am, gantong oras hanggang madaling araw.
Ah, okay.
Ah, ano naman to, ma'am? Marami naman rider, ano, 24 hours.
Ang ruta mo, kuya?
Kahit saan, ma'am.
Oh. Ay, sorry.
Minsan, dinadala ko ng Maynila.
Layo.
Kahit saan. Dati dumaan din ako doon sa sinasabi mo, ma'am, eh.
Saan po?
Nakakatakot doon, eh.
Ah, dun sa hukay.
<laughs> Oo.
Oh, kuya, nakakatakot talaga dun.
Sabi ko, di na ako ulit doon.
Mas nakakatakot na kasi dun pag nakamotor.
Oo nga, ma'am.
Tapos tutumbukin mo rin to.
Dulo, ma'am.
Yes.
Kaliwa din.
Yan, dito na kuya.
Ah, dito ka na, ma'am.
Ah. Thank you po. Yeah.
Tawag mo.
Ay, ito. Thank you.
Bali, GCash niya, ma'am, no?
Apo, Gcash na lang po.
Ayun, angkas. 50.
Bigla lang kuya may nag-aano, may dumadating na notice. Tapos ikaw bahala kung tatanggapin mo.
Kapag ka... Yes, ma'am.
Ah. Kuya, number po?
0992.
0992
Ano lang, ma'am? 222?
222.
Opo.
Ito po ba yun?
Kenichi, opo.
Yan. Ito po.
Okay, ma'am, thank you.
Thank you, kuya. Ingat po kayo. Sana makadami ka tonight. <laughs> Thank you po.
Thank you.